Tanungin natin ng ating mga sarili ng, ano ang nasa akin? Pag-isipan natin kung ano ang mga ibinahagi na natin sa ating mga kapwa, mga asawa at mga anak. Ano ang ibinahagi natin sa mga taong nasa paligid natin? Pag-isipan natin ito kahit na maliit na bagay iyon. Marahil ay may mga nagbahagi ng tungkol kay Kristo. Marahil ay may mga nagbahagi ng kanilang mga hinahangad. Maaring may ilang tao na nagbahagi ng pag-aaway o pagkagalit. Naniniwala ako na dapat nating maunawaan at maintindihan na anuman ang ibinahagi natin, iyon ang tinataglay natin. Hindi natin kailanman maibibigay sa iba ang bagay na hindi natin tinataglay sa ating mga sarili. Tanging ang mga nagtataglay kay Kristo ang makakapagbigay ng pag-ibig sa mundong ito at makakapagpabago ng mapanglaw na mundong ito na maging mundo ng walang hanggang pag-asa. Sa sandaling isilang tayo bilang mga tao sa mundong ito, dumaraan tayong lahat sa mga paghihirap. Tayo man ay nasa mataas na posisyon o hindi tayo man ay mayaman o mahirap. Nasa mataas na lipunan man tayo o nasa mababang lipunan, nakararanas tayong lahat ng kirot at pagdurusa. Walang sino man sa mundong ito ang hindi dumaraan sa mga paghihirap. Gayunman, may mga tao na pinagtatagumpayan ang mga paghihirap ng may pag-asa, para sa walang hanggang kaharian ng langit, samantalang ang iba ay namumuhay sa kawalan ng pag-asa. Lubos nating taglayin si Kristo para may bahagi natin si Kristo sa mga tao sa buong mundo na nangangailangan sa Kanya. Maghasik tayo ng Espiritu ni Kristo. Umaasa ako na tayong lahat ay maging ilawan ng pag-asa para sa hinaharap. Ang isa sa mga taong lubos na nakaunawa sa bagay na ito at lubos na nagtaglay kay Kristo sa kanyang puso ay si Apostol Pablo. Buksan natin ang Galatians chapter 2. Tingnan natin ang chapter 2 verse 20. Ako'y ipinakong kasama ni Kristo. Ibig niyang sabihin ay patay na ang kanyang makasalanang likas. Kung mabubuhay ang ating makasalanang likas, lalabas lahat ang ating pagkatao, ating damdamin, ating mga sariling pagnanasa, at ang ating galit. Gayunman, ang lahat ng mayroon tayo noon ay hindi na umiiral ngayon. Sa madaling salita, wala na sa atin ang mga ito. Kaya tinalikuran ni Apostol Pablo ang lahat ng mayroon siya sa nakaraan. Sino lang ang nabuhay sa kanya at ikinabuhay niya? Dahil iniwan ni Apostol Pablo ang lahat ng mayroon siya at si Kristo lang ang nasa kanya, ano ang ibinahagi niya sa mga tao ng mundo? Tanging si Kristo ang ibinigay niya sa mga tao. Bakit? Ano ang tinataglay ni Pablo? Ito ay dahil tanging si Kristo ang nanahan sa Kanya at ang nagumapaw sa Kanya. Ang tanging bagay na mayroon siya na nagumapaw sa Kanya ay si Kristo. Kaya ipinang-aral ni Apostol Pablo ang mga katuruan ni Kristo saan man siya nagtungo. Tinuro niya sa mga tao ang katutuhanan ng tungkol sa kaharian ng langit, kung saan nananahan si Kristo, at binigyan niya sila ng pag-asa para sa langit. Bilang resulta, natanggap niya ang dakilang biyaya at pagpapala ng Diyos, na makapagsulat ng labing apat na aklat ng bagong tipan. Gayun din, naging isa siyang napakatanyag na apostol, kung kaya walang kristyano ngayon ang hindi nakakakilala kay Apostol Pablo.